Guys, magandang araw ano. Uh, isi-share ko lang sa inyo yung mga parts na madalas ay pinapalitan ng mga may-ari ng mga motor na siyang uh, importante guys ano, dahil uh, itong mga nagdadala ng ating uh, uh, para umikot yung ating gulong guys ano. So guys, una guys, ito yung engine sprocket na siyang nakakabit sa sa ating uh, output shaft ano, dun sa transmission. Yan yung engine shaft siya, uh, engine sprocket yan guys ano. Yan ang uh, pag-ikot ng transmission niya, nakakabit yan dun sa dulo ng shafting niya, kaya iikot yan siya. So iba-iba yung kombinasyon mga sprocket guys ano, mayroong uh, fourteen teeth, thirteen teeth, fifteen teeth, depende sa may-ari ng anong kailangan niya guys ano. Kung gusto niya mas mabilis or mas ma malakas yung uh, torque. So depende sa kombinasyon kung anong sprocket ano. So ito naman guys yung uh, rear sprocket guys. Yan yung uh, malaking sprocket guys naman. Yan naman ay nakakabit dun sa hub ng ating uh, gulong, yung gulong ng ating motor. At uh, yan, bali uh, iba-iba rin yung laki niyan, size niyan guys ano. Yan, kamukha yung example na yan guys ay forty-eight teeth yan, ibig sabihin forty-eight yung uh, ngipin niya guys, uh, combine doon sa engine sprocket niya na fourteen teeth. So yan ang madalas na binibili sa amin uh, dito sa aking uh, uh, sari-sari store guys. At uh, uh, yung uh, forty-four, yan. Yan ang yan naman guys yung uh, roller chain guys na siyang uh, kinakabit naman dyan sa uh, para mag-connect yung ating uh, engine sprocket at saka yung rear sprocket ano. Yan ang bali yung pinaka chain drive niya no. Uh, roller chain guys, madalas uh, ginagamit itong uh, uh, four to eight H or heavy duty siya guys ano, makapal siya at uh, four twenty links yung ibig sabihin yung yung links niya eh. Yan guys ang madalas na uh, ginagamit ano sa mga motorcycle, yung uh, heavy duty na four to eight ano. So yan guys, parang isang set na yan guys para makumpleto ang uh, ito naman yung kanyang lock ano, uh, lock yan ng kadena pag uh, palit mo, pagdugtong mo para mai-lock mo siya guys. Yan ang ginagamit yung chain lock na yan ano, heavy duty rin yan guys. At uh, uh, importante kasi ma makakapal kasi lalo na pag ginagamit yung mga motor sa mga uh, may mga sidecar guys, mga malamata, mabibigat yung mga karga nila. So kailangan yung kadena mo ay uh, parang uh, heavy duty rin guys para hindi basta-basta maputol ano guys. So yan ang uh, ang Ginagamit ng mga mayroong may motor guys, ang uh, engine sprocket. Isama rin natin ano, ang engine sprocket nakakabit dun sa transmission yan, at uh, sa engine transmission ano. So yan, engine sprocket, then uh, rear sprocket naman nakakabit sa ating uh, gulong or hub na ating gulong yan. Tapos yung uh, para magkaroon siya ng connection ay ginagamitan natin ng uh, chain ano guys, yung roller chain na heavy duty siya, four to eight, uh, one hundred twenty links. Okay, uh, yan na guys ano, yan ang kompleto na pag nagpalit sila ay uh, isang set na yan guys. Madalas ano, pag nagpalit ng sprocket kailangan dalawa, yung sa engine at saka yung sa rear. Bihira lang yung nagpapalit na pa isa-isa guys ano. Uh, usually sabayan sila guys para uh, parehas na bago guys yung uh, nakakabit sa kanilang uh, motor ano. So guys, uh, yan lang ano, at sana may natutunan kayo about sa mga chain drive or yung paano na tumatakbo yung ating motor sa pamamagitan ng ating uh, ng chain drive ano guys, uh, ginagamitan ng engine sprocket, rear sprocket at uh, roller chain na siyang uh, nagkukonekta sa dalawang sprocket ano guys. So guys, maraming salamat ulit ano, at uh, magandang araw sa lahat.